Mga pare, good news! Nandito na mga chika babes, oh! Tara na, tara na, tara na! Pare, ano na? Kinakalyo na ang mga palad mo. Iba pa din ang tunay na babae, Elmer!
Ay, pas pare, mahirap na. Baka may mga sakit yung mga yan.
Eh, kaya nga may proteksyon. May delay ang mga sasampa, kaya huwag kang kabahan. Minsan lang to.
Kayo talaga. Huwag niyo nang pilitin si Elmer. Mag-enjoy na lang kayo at kami nang bahala magbantay dito.
Hindi na ba namin kayo mapipilit pa? O paano ba yan? Una muna kami. I-score muna kami at matagal-tagal na din ang huling pakikipagbakbakan. Oh, Elmer, sabihan mo lang ako kapag nagbago isip mo, ah. <laughs>
Siya, sige na, sige na. Mauna na kayo. Huwag niyo nang pilitin si Elmer. Iho, Elmer, masanay ka na. Ganyan talaga dito sa barko. Habang ang iba ay nananatiling tapat sa kanilang mga asawa at nobya na naiwan sa Pinas, may iba namang mahilig tumikim ng iba.
<laughs> Mabuti naman po at isa po kayo sa mga matitino.
Alam mo, ang tukso ay palaging nandyan. Sarili mo lang ang tunay na kalaban. Buti nga at kahit bata ka pa lang ay may disiplina ka na. Dahil ako, saka ko na lang nakita ang halaga nito nang ako'y tumanda na. Kinailangan ko pang magkamali.
Bakit po Kuya Abe? Ano po nangyari?
Tulad ng iba nating kasama ay tumikim din ako ng iba. Dahil mas nanaig ang tawag ng aking laman. Nagkasala ako sa aking asawa.
May asawa na po kayo?
Oo, pero kahit ganun pa man ay naisipan ko pa rin pasukin ng ganung kalakaran. Basta may sumasampang babae sa barko ay hindi ko pinalalampas. Hindi ko namalayang naging bisyo ko na ito. Natigil lang ako at napilitang magbago nang bigyan ako ng aral ng buhay.
Ano pong nangyari Kuya Abe?
Kinarma ako. Sa kasawiang palad ay nadamay sa sunog ang pinagawa kong bahay namin ng pamilya ko. Naabo lahat ng aming naipundar. Wala din naman akong bukod na ipon dahil nga bisyo dito. Babae doon ang gawa ko. Kaya matapos ang kamalasan ngayon ay para akong nauntog at natauhan. Mula noon ay pinangako ko sa sarili kong hinding-hindi na ako gagawa pa ng anumang kalokohan. Kaya tama ang landas na tinatahak mo dahil mahalagang maging tapat tayo sa ating mga nobya o asawa, lalo pa't hindi nila tayo nakakasama.
Tama po Kuya Abe. Hindi po sapat na dahilan ang pangungulila para gumawa ng pagkakasala.
Totoo yan.
Nga pala, Elmer, may nobya ka nga ba?
Meron po, Kuya Abe. Nobya ko po simula nung tumungtong ako ng kolehiyo. Hindi din po madali sa akin na malayo siya sa piling ko. Nasanay na po ako na lagi siyang nandyan. Pero yung hiling po niya sa akin na huwag ako magloloko ay talaga pong sinisikap kong tuparin.
Mabuti yan, Elmer. O sige, punta muna ako sa kusina ha. Kapag may kailangan ka, puntahan mo lang ako.
Sige po, Kuya Abe. Salamat po.
Oh, cheers!
Oh, cheers! Uy, pre!
Ay, dagay.
Cheers, pare! Cheers! Oh.
Cheers tayo, cheers. Shot ka muna, Elmer. Teka, umiinom ka ba?
Opo, Kuya Abe. Umiinom naman po ako.
O, eto. Parang ang lungkot mo ata. May problema ba?
Wala naman po, Kuya Abe.
Eh, mga pre, alam nyo, may nagpaparamdam na naman doon sa malapit sa may container. Akala ko pa kanina eh, naakyat na tayo ng mga pirata. Bigla akong naalala na may nagmumulto nga pala talaga doon.
Ay, oo, yung kumakaluskos tapos walang tao. Tiyak ako. Yun yung mumo doon. <laughs> Si Boy Kalusko!
Yun ba yung kwento-kwento na may namatay daw na seaman doon?
Ay, oo pre, pero hindi Pinoy yun. Ang balita ay Indiano.
Eh, ano naman daw ang kinamatay?
Ay, ang kwento, may problema daw tapos hindi kinayang pagka-homesick. Naagnas na daw ang katawan nang na-recover.
Aba, at ang topic ata natin ngayon ay tungkol sa mga multo ah. Pag-usapan naman natin yung mga urban legend ng mga seaman.
Yan, yan, yan!
Totoo po ba yung tungkol sa Mary Celeste?
Ah, yan! Isa yan sa mga urban legend na sikat. Maraming mga kwento patungkol dyan pero hindi pa naman namin yan nakikita.
At wag sana nating makita.
<laughs> Ay, pre, ang kwento, nangyari daw yun mga 1872. Nakita na lang ang barko ng Mary Celeste na walang tao. Pero maayos naman daw ang barko, pati yung mga gamit sa loob.
Baka nakakita ng mga chika babe sa ibang barko at alam nyo na, tumikim! <laughs>
<laughs> Madaming teorya ang lumitaw. Ang sabi, nagkaroon daw ng masamang panahon noon kaya lumikas muna ang mga sakay ng barko. Tapos pagbalik nila ay wala na ang Mary Celeste.
Yung iba ang sabi, nagkasakit daw yung mga crew, nabaliw. O kaya kinitil ang sariling buhay.
Nakakatakot nga po talaga yan. Isipin mo, naglalayag ka sa dagat tapos bigla na lang mawawala yung mga kasama mo.
Kami nawawala kapag may dumarating na chika babes. Kaya sigurado ako, may nakita lang silang chika babes, kaya nawala sila! <laughs>
Asukal kayo dyan. Nagkakakwentuhan na kayo ng nakakatakot.
Kuya Abe, bakit po sila kumukuha ng asukal?
Panigurado, natatakot yan sila dahil naaalala nila ang patungkol sa Banshee.
O ito kasing si pare. Bigla akong binulungan tungkol sa Banshee. Yun pa naman ang pinaka kinatatakutan kong talaga.
Kaya nga ito oh, pinamimigay ko ang asukal. Di ba ang sabi, kapag daw may dala-dala kang asukal o kaya ay munting regalo, hindi ka daw papansinin ng mga banshee.
Eh, ano po ba yung banshee?
Isa siyang chika babes. <laughs> Den, biro lang. Ang Banshee ay isang babaeng multo. Yung itsura niya ay maputla, tapos malalim ang mga mata, at may kasamang ibon.
Dahil mahilig siya sa birdie! <laughs>
<laughs> Uy, baka madagit ng Banshee ang ibon mo, pre. Magulat ka! <laughs> Mahaba ang buhok nito at palutang-lutang siya sa dagat, kaya talagang nakakatakot. Kapag narinig mo daw ang sigaw ng Banshee, ibig sabihin may paparating na masamang balita.
Wala pa naman sa amin ang nakakakita ng Banshee. Isa nga lang itong urban legend. Sa lahat ng mga urban legend na naririnig ko ng mga kwentong seaman, lahat naman ng iyon ay hindi ko pa nakikita. Pero yung nagmumulto doon sa may container, iyon na siguro ang masasabi kong totoo.
Oh, bakit ka naiyak, Elmer? <laughs>
<laughs> Uy, no ka ba? Yan tuloy. Natakot si Elmer. Saan ka mas natakot? Sa Mary Celeste, Banshee, o yung Indiano sa container? <laughs>
Okay ka lang ba, Elmer?
Hindi po, Kuya Abe. Pasensya na.
Ano, tara muna sa cabin. Pag-usapan natin yan. Mga pare, mauna muna kami ha.
O sige, sabihan niyo kami kapag nakita niyo ang banshee ah. Sayang, babae din yun! <laughs>
Ano nangyari? May nakita ka ba? O nararamdaman?
Wala po akong nakitang multo. Pero isa sa mga ikinatatakot ko ang natuklasan ko.
Anong ibig mong sabihin, Elmer?
Sa tinagal-tagal po naming magkarelasyon ng aking nobya, Hindi ko lubos maisip na magagawa niya akong pagtaksilan dahil sa laki ng tiwala namin sa isa't isa.
Bakit hindi niyo muna pag-usapan ang sitwasyon ninyo bago kayo magpasya ng kung anong nakakabuti sa inyo?
Kuya Abe, inamin po niya na nagkasala siya. Unti-unti na daw pong nawawala yung pagmamahal niya sa akin. At nabaling na ang atensyon niya sa taong laging nasa tabi niya. Ang mas masaklap pa, ay tropa ko pa po yung kinalantari niya.
Elmer, tatagan mo ang loob mo. Alam kong malayo ka sa pamilya at sa nobya mo ngayon. Pero tandaan mo na mas dapat mong pagtuunan ng pansin ang sarili mo. Pagsubok lang yan, iho.
Sobrang sakit, Kuya Abe. Parang hindi ko nakakayanin pang mabuhay. Sa kanya na po umiikot yung mundo ko eh.
Elmer, huwag mong sabihin yan. Tatagan mo ang iyong loob. 3 buwan na lang, Elmer, at makakauwi ka na. Alam mo, itulog mo na muna yan. At mukhang hindi ka pa nakakapagpahinga ng maayos. Baka pagising mo ay magkaroon ka na ng mas maayos na pananaw sa buhay.
Kuya Abe, kamusta na si Elmer? Ano bang nangyari at mukhang problemado yung bata?
Eh pinanghihinaan na ng loob at may pinagdaraan ng pagsubok sa kanyang nobya. Kaya pinagpahinga ko na lang at nang kung hindi ano-ano ang iniisip.
Di ko nga malaman dito sa dagat. Kung yung iba kapag malungkot at gustong magbakasyon, sa dagat ang punta. Tayo naman, bigat at lungkot ang dulot nito sa ating pakiramdam.
<sighs> Wala namang nakakaligtas sa mga pagsubok ng buhay. Kahit nasan ka mang lupalop, meron at merong pagsubok. Pero hindi ito dapat maging dahilan ng iyong pagsuko. Pagdaraanan pero hindi dapat tambayan.
Oh, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Ikaw talagang inspirasyon ko dito sa barko, Kuya Abe. Napakarami mong pangaral sa akin.
Dahil sino pa ba ang magdadamayan habang nasa gitna tayo ng dagat? Hindi ba tayo-tayo lang?
Kuya Abe, sino naka-assign dun sa repair ng water ingress protection sensor? Wala pa rin nagre-report.
Si Elmer. Baka tulog pa yun. Ako na muna.
Elmer, nandito ka pala. Akala ko ay tulog ka pa. Kumain ka na ba? Sana nakapagpahinga ka ng maayos. Okay. Wala namang leak. At tara na at makapag-almusal. Dear Love, kakaiba ang kinikilos ni Elmer. Nakatungo lamang. Nakakapagtaka na hindi siya gaanong nagsasalita. Hindi kumikibo. Ito pa lamang ang kanyang unang beses na makasampa at makapaglayag. Hindi ko din masisi na malumbay siya dahil bukod sa malamig na simoy ng hangin at malalakas na hampas ng alon, na tila ba kami ay naglalakbay sa kawalan, ay may personal na problema pa siyang pinagdaraanan.
Kuya Abe, tagay na! Yun. Uy, teka, si Elmer nga pala. Ang sabi ni Kiko, hindi pa kumakain mula kaninang umaga.
Ano? Ano ba namang bata yun? Gabi na! Wait nga lang, puntahan ko nga muna sa kanyang cabin. Elmer! Elmer! Hindi pwede itong ginagawa mo na babalik ka sa tulog maghapon sa oras ng duty. Elmer! Elmer? Ah, Diyos ko! Hindi maaari itong nasa isip ko. Ang tigasan ni Elmer! Elmer! Tulong! Tulong!
Kuya Abe, ano nangyayari?
Parang naninigas si Elmer. Tingnan niyo nga kung may pulso. Tumawag kayo ng medic!
Kuya Abe, may dugo!
Kuya, mukhang kanina pa siya nalugatan ng hininga.
Hindi. Kasama ko pa siya kaninang umaga nang mag-check ng water ingress protection sensor.
Sigurado ka, Kuya Abe? Pero hindi pa siya lumalabas ng kwarto niya mula kagabi.
Dear Love, bigla akong kinilabutan sa aking narinig. Lahat kami ay nanginig sa takot ng mapagtanto namin ang kalunos-lunos na kinahantungan ni Elmer. Hindi na bago ang kwento ng mga marino na hindi kinakaya ang pagsubok na pinagdaraanan sa barko. Pero hindi ko akalain na magagawa itong gawin ni Elmer sa kanyang sarili. Bata pa siya at maraming magandang bagay pa ang maaaring mangyari sa kanya. Nakakapanghinayang. Pero paanong nangyari na nakita ko pa siya ng araw na yon? Pero wala na pala siyang buhay. Hindi ang mga urban legend o pirata ang nakakatakot sa trabahong ito. Dahil higit na nakakatakot na baka hindi mo kayaning labanan ang mga bulong sa isip na hindi mo mapatahimik.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>